Sa susunod na buwan ay muling magbabalik ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel at ilang jeep sa Metro Manila. Ikinatuwa naman ito ng mga pasahero. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Nag-a-apply pa lamang ng trabaho si Wenceslao bilang sa Q sa Cubao. Kung ano-anong pagtitipid na kanyang ginawa, mapagkasya lamang ang 300 pisong budget niya kada luluwas mula sa Bulacan. Ang problema, sa pasahe pa lang, aabot na agad ng higit 100 piso. Kaya naman laking tuwa niya na malamang ibabalik na ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel.
Mas mabuti kung ganun, makakatipid tayo sa pamasahe. Mahirap talaga, ma'am. Ano ka, lubog ka muna sa utang bago ka maka-apply.
Ayon sa LTFRB, maagang pamasko sa mga pasahero ang pagbabalik ng libreng sakay ngayong Nobyembre. Pero prioridad na muna ito sa EDSA Carousel at sa mga jeep sa National Capital Region na consolidated na. Posibleng tumagal din ito hanggang Desyembre dahil na rin sa 1.3 billion pesos lamang ang pondo para sa service contracting program.
Ang priority po, jeepney and buses ng Metro Manila kasi nandito po ang bulk ng population. We will be trying to secure more funds from LTF, from DOTR para naman ho sa mga kapatid natin sa industriya na nasa probinsya.
Pero plano rin ng LTFRB na bayaran muna simula ngayong linggo ang mga operator at driver na hindi pa nasahuran sa nagdaang service contracting program. Higit 40 million pesos pa kasi ang hindi pa naipapamahagi ng LTFRB dito.
Kasi po nung una hindi magtally, iba, iba yung listahan ng operator, iba po yung naisubmit sa LTFRB. Sa aking panahon po, meron na po kaming i-release sa linggong ito of the 48 million po, at least initial man pang buena mano, may 2.3 million na po kaming i-release doon sa mga nagbigay ng libreng sakay noon pong pandemya.
Hinikayat din ng LTFRB ang mga driver na i-print ang order sa kanilang website ukol sa pisong provisional increase at ipaskil sa kanilang mga jeep para makapaningil na ng dagdag pasahe. Wala na rin kasing taripa na dapat hintayin pa dahil pansamantala lamang ang taas pasahe hanggat hindi pa nadedesisyonan ang 2 piso at 5 pisong permanenteng taas pasahe na hiling ng Transport Group. Samantala, humiling naman ng karagdagang 1.3 billion pesos ang LTFRB sa pamahalaan upang mataasan na sa 250,000 pesos ang equity subsidy sa PUV modernization na ibinigay sa mga consolidated unit para pambili ng modern unit. Karen Villanda para sa Bayan.